Good morning guys! Sa ngayong umaga no, na andito tayo sa likod bahay. At tayo po ay gumawa ng ating D I Y na grow out uh, tub para sa ating mga uh, fry na guppies. So ililipat ko po yung ibang guppies natin dito. So ito ang ginawa ko, yung uh, ten liters na uh, uh, mineral water, hiniwaan lang ho natin. Tapos ginawa ko, hindi ko kasi katulad nung yun, yung mga iba ko na ginawang ano uh, D I Y na tub ng mga guppies. Nakalimutan ko kasi, kaya pag ano tinatakloban natin yun pag umuulan kasi walang overflow. So ito po ginawa po natin. Ah, uh, kung mapapansin nyo po, no, ah, ah, ito po ay nilagyan ko ng mga butas. May mga butas po sila dito sa gilid. Nilagyan po natin sila ng butas. Ayan po, may mga butas po yan na maliliit. Na para pag lumagpas po yung tubig, eh, ano po, ah, tumaga sila. Katulad niya na yan, meron po siya. Nilagyan po natin. So, tapos po, yung tubig po niya galing po doon sa atin na istakan ng tubig. So, ayun, bumaba na po yan. Mamaya, pupunuin ko uli yan para pagbanto natin sa mga ano natin at improvise na tub. Tapos, nilagyan ko po sila ng mga water lotus, yung maliliit lang. Mahaba po actually mga ugat niya. Ginawa ko, pinutol ko lang muna. Dahil katagalan, hahaba din naman po yan. Tsaka mabilis po silang dumami actually. Ayan po, ganyan po sila pag nanganak. Ayan, may ugat. May sanga pala. Tapos doon uli maglalabas uli ng anak, tapos mag-uugat. Ayan po. Makikita nyo, ayan o. Ganyan po sila magparami. Tapos yung konti ng mga asola na yan, saglit lang po yan, mabilis po yan kumapal. So as is natin yan. Tapos nilagyan natin sila nung mga suso na maliliit para uh, may tagakain sila sa ilalim ng mga matitira na ano, uh, yung pagkain na hindi nila maubos. May tagakain po tayo. Uh, sa ganun po na hindi tumaas yung ammonia content ng tubig. Kasi pag masyado mataas, mamamatay po yung isda. Wala na nga silang aerator o oxygen uh, pump. Eh, Tas hindi wala po ding ano, o overflow. So tendency mamamatay po yung isda natin, hindi tayo makakarami. So ang una ho natin ililipat muna dyan ay itong dalawa nating fry. Yung pangalawang anak po doon at saka po yung naandito. So hayaan po natin yan ililipat doon. So may magiging bakante pa po doon na dalawa. Wala naman pong problema dahil iaabang natin yan para po doon sa isa natin doon, yung anak ng ating uh, albino full red. Yun ako nakikita nyo, yun may, may dilaw na takip. Ayan po siya. Ayan, ayan po yung ating male na A F R. Tas ayun po yung female. So ayan po. Ah, so dalawa muna, standby lang yung dalawa. Wala naman pong problema dyan. At least kasi stock water naman na po yan. Para pag ano, hindi agad mag-inda or either, uh, either yun na andun sa taas sa second floor sa balkon na fry doon, ilipat ko din na lang dito. So yung dalawa basta nakaabang po yan, wala pong problema. So ngayon po ililipat ko muna yun, yung dalawa na yun, papunta ron sa kabila. Saka sa ano nga po pala, no, yung snail po na yun, uh, may mga nabibili naman po dyan, hindi ko alam kung ano tawag po dyan. Pero yan po, hindi ko po siya binili. Ah, nakakuha ko siya kasama nitong asola nung nanguha ako dun sa bukid. Nung nagtry tayo na maghanap ng tubifex sa kanal ng irigasyon ng palayan. So kasama po sila, ay mabilis din po silang dumami dahil yung nasadyok natin ay maraming itlog. Actually, dun sa isa kong tab na itim na nandun sa may gulayan natin, meron po siyang ano po doon, marami pong mga ganyan. Yung inilagay ko po dun sa uh, tab natin dito ay galing lang po dito sa ating uh, replenishing tank. Ayan po, marami po yan dyan sa gilid. Ayan po, kung nakikita niyo po. Ayan po sila. Ayan. Marami po yan dyan, mga anak-anak lang. Na nung time na naglagay ako rito ng ano, ayan, dumami na sila dyan. So maganda naman po yan para may pantulong tayo. So ngayon po, eh, ililipat na muna natin tong ating mga guppies. So samahan niyo po ako para ano sila, ilipat natin dito. So ayos ko muna tong aking uh, camera dito.
So, ayun guys, nailipat na natin sila. Ayan na po yung ating mga, ayun, kung nakikita nyo, susundok sila. Yung ating mga fry. Yung iba na, yun naman yung mga maliliit natin. Ito yung una natin, yung mga kuya nila. Ah, dito sila lahat nagtatago. Ayun. Kita nyo, ang dami. So, ayan. So, dahil nailipat na natin sila, so pakakainin ko na muna sila dahil hindi pa ako nagpapakain ng ating mga alagang guppies. So, hanggang dito na lang muna to video ko na to guys. Maraming salamat. At uh, thank you for watching po. Sana po lagi nyo lang po suportahan yung aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. Mamaya ako gagawa naman ako ng video para sa paglilinis natin itong ating pinagtanggalan at ililipat natin yung uh, tatay natin doon. Babalik natin rito. Maraming salamat po. God bless.